Saan aabot ang twenty pesos mo? Hehehe! Welcome back mga bulikat kong kaibigan at haliparot. O tara, tuturuan ko kayo kung saan aabot ang twenty pesos nyo. Hehehe! Heto nga ang una mong gagawin, mangolekta ka sa iyong mga kaopisina pagkatapos magboluntaryo kang bumili ng inyong merienda. <laughs> Siyempre, natural, magbibigay ang mga kaopisina mo kasi mararaming pera yan. Hehehe. At pagkatapos, hayan, bumili ka na ng gusto mong merienda. <laughs> Siyempre, yung halaga twenty pesos mo, nako po, marami ka nang makakain doon. <laughs> At ang diskarte, unahan mo agad sila. <laughs> Kasi nga, mga busy pa. Siyempre, wag na wag mawawala ang konting hiya. <laughs> twenty pesos lang ang halagang kakainin mo, siyempre. Isipin mo, baka makahalata sila sa'yo na baka hindi halagang twenty ang iyong kinain. Haluin mo ng balanse yung pagkain para hindi halatang marami ka nang nakain sa halagang twenty. Oh, kanina ka pa dyan tawa ng tawa, mag-follow ka na. Hehehe. Nang makatulong ka naman sa akin. Oh, mabalik tayo sa kainan. Hehehe. Yung twenty pesos mo, ang layo ng narating, di ba? May tinapay ka na, may spaghetti ka pa. Kung bibili ka niya ng solo sa labas, nako po, walang aabutin yung twenty mo. Ho, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Pindutin mo na yung follow. Bye-bye. God bless! Hoy, magpa-follow na yan.